Ang underpass ng Quezon Boulevard.
Ang underpass ng Quezon Boulevard, isang mahalagang daanan para sa mga taong naglalakad sa abalang metropolis, ay may kanya-kanyang bahagi ng nakakatakot na mga kwento na ibinubulong ng mga lokal. Ito ay isang lugar kung saan ang mga hangganan sa pagitan ng buhay at patay ay sinasabing nagkakatagpo. Marami na ang nagsabing nakaranas ng mga hindi pangkaraniwang pangyayari habang dumadaan sa underpass. Ang pinakakaraniwang mga kwento ay tungkol sa mga aninong biglang tumatakbo sa paningin, ang biglang pakiramdam na pinagmamasdan o ang hindi maipaliwanag na lamig na gumagapang sa gulugod. Mayroon ding nagsabing nakarinig ng mga malungkot na iyak at bulong na umuugong sa mga konkretong pader. Isa sa mga partikular na nakakatakot na kwento ay tungkol kay Lisa, isang dalagitang naglalakad pauwi ng hating gabi. Habang nagmamadali siya sa underpass, nakaramdam siya ng malamig na hangin at isang kakaibang pakiramdam na sinusundan siya. Paglingon niya, sinabi niyang nakita niya ang isang malabo na figura. Hindi malinaw ang katawan, ngunit walang alinlangang tao na lumulutang ilang metro sa likod niya. Sa takot, tumakbo siya palabas ng underpass, tanging upang lumingon at makita ang figura na naglaho sa hangin. Si Lisa mula sa isang malapit na baryo ay laging naglalakad pauwi dahil sa kanyang part-time na trabaho sa isang convenience store. Ang kanyang karanasan ay naging usap-usapan sa kanilang lugar at marami ang nagpatotoo na totoong may kakaibang nangyayari sa underpass na iyon. Mayroon din namang kwento si Mang Ramon, isang security guard na nagroronda isang gabi sa underpass. Ayon sa kanya, narinig niyang may mga yabag ng paa na papalapit sa kanya.
Ngunit nang siya'y lumingon, wala naman siyang nakita. Paulit-ulit itong nangyari hanggang sa maramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang tabi. Kasunod ang tila bulong na tumatawag sa kanyang pangalan. Agad siyang umalis sa kanyang pwesto at hindi na muling nagbalik doon sa gabi. Si Mang Ramon na matagal nang nagtratrabaho sa lugar na iyon ay sanay na sa mga kakaibang karanasan, ngunit ang gabing iyon ay nag-iwan sa kanya ng matinding takot at pag-aalinlangan. Si Aling Nena, isang matandang tindera, ay may sariling kwento. Aniya, isang gabi habang nag-aayos siya ng kanyang paninda, may isang batang lalaki ang lumapit at humihingi ng pagkain. Agad niyang binigyan ito ng tinapay, ngunit nang lumingon siya para kunin ang iba pa, bigla na lang nawala ang bata. Napagtanto niyang walang bakas ng kahit anong bata sa paligid at tila ba ang buong paligid ay tahimik na tahimik na parang walang ibang tao. Si Aling Nena ay kilalang mabait at laging handang tumulong sa mga nangangailangan, kaya't ang kanyang kwento ay nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga kapitbahay. Hindi rin nawawala ang kwento ni Mang Berto, isang taxi driver na laging dumadaan sa underpass tuwing madaling araw. Sa kanyang kwento, minsan habang papalapit siya sa underpass, may sumakay na babae na tila galing sa isang party, nakasuot ng puting damit at mukhang pagod. Tahimik lang ito sa buong biyahe, ngunit nang malapit na sila sa dulo ng underpass at siya'y lumingon para magtanong kung saan ibababa, wala na ang babae. Ang upuan ay malamig at wala kahit anong palatandaan na may taong sumakay doon. Si Mang Berto, isang veterano na sa pagmamaneho sa gabi, ay nagkaroon ng katanungan at takot na hindi niya malilimutan. Si June, isang construction worker, din ang nagbahagi ng kanyang karanasan habang sila'y nag-aayos ng mga ilaw sa underpass isang gabi. Ayon sa kanya, may napansin siyang isang batang lalaki na nagtatago sa isang sulok. Sa pag-aakalang nawawala ang bata, tinawag niya ito at lumapit, ngunit sa kanyang pagkagulat, biglang naglaho ang bata sa kanyang harapan.
Kinilabutan siya at agad na umalis sa lugar na iyon. Si June, na matagal nang nagtratrabaho sa ilalim ng iba't ibang proyekto, ay natatangi ang kanyang karanasan sa underpass na iyon. Isa pang nakakatakot na kwento ay galing kay Pedring, isang street vendor na nagtitinda malapit sa underpass. Isang gabi, habang abala siya sa pagtitinda, may isang matandang lalaking lumapit at nagtanong tungkol sa direksyon. Nagulat siya nang mapansin niyang hindi nakatapak sa lupa ang lalaki at tila lumulutang ang mga paa nito. Biglang naglaho ang lalaki at naiwan siyang takot na takot. Si Pedring, na matagal na sa kanyang pwesto at sanay na sa iba't ibang klase ng tao, ay nagkaroon ng pangamba dahil sa insidenteng iyon. Maging ang mga pulis na sina SPO1 Rivera at PO2 Santos na nagpapatrolya ay may mga kwentong hindi maipaliwanag. Isang gabi habang nag-iinspeksyon sa lugar, nakarinig sila ng mga yabag at boses ng isang batang umiiyak. Sa kanilang paghahanap, wala silang natagpuan kundi ang malamig na simoy ng hangin at ang eko ng kanilang mga hakbang. Ang mga pulis na ito ay mga veterano na sa kanilang trabaho at sanay na sa iba't ibang sitwasyon, ngunit ang gabing iyon ay nag-iwan sa kanila ng malaking katanungan at takot. Ang bawat isa sa kanila ay nagbahagi ng kanilang mga kwento sa pag-asang mabibigyan ng linaw ang kanilang mga karanasan. Ngunit sa halip na masagot ang kanilang mga tanong, mas lumalalim ang misteryo at takot na bumabalot sa underpass ng Quezon Boulevard. Ang mga anino, boses at malamig na hangin ay nagiging bahagi na ng kanilang mga gabi. Si Carla, isang estudyante mula sa malapit na unibersidad, ay may karanasan din sa underpass. Isang gabi matapos ang late-night study session sa kanilang library, nagpasya siyang umuwi ng mag-isa. Ang campus ay tahimik na tahimik na, halos wala ng mga tao. Dumaan siya sa underpass, isang ruta na madalas niyang gamitin kahit na hating gabi, dahil ito ang pinakamabilis na daan pauwi.
Habang naglalakad siya, napansin niya ang tila may sumusunod sa kanya. Sa una, inisip niya na baka isa lang itong ibang estudyante na pauwi rin. Ngunit pabilis ng pabilis ang mga yabag na kanyang naririnig. Ang kanyang mga balikat ay biglang bumigat at ang kanyang mga palad ay nagsimulang magpawis. Pakiramdam niya ay pinagmamasdan siya ng malamig at mapanuring mga mata. Sinubukan niyang bilisan ang lakad, ngunit ang yabag ng mga paa ay sumasabay sa kanyang pagbilis. Sa wakas, nagpasya siyang lumingon. Nang siya'y tumingin sa kanyang likuran, nakita niya ang isang babaeng duguan at tila nawawala ang kalahati ng mukha. Ang duguang mukha ng babae ay nagbubuga ng malamig na hangin na tila naglalaman ng mga hinagpis at kirot. Ang kanyang mga mata ay malalim at mapanuri, parang tumatagos sa kaluluwa ni Carla. Natakot si Carla at nagtatakbo palabas ng underpass. Naririnig niya ang mga yabag, tila sumusunod pa rin sa kanya at ang boses ng babae ay patuloy na naririnig, humihingi ng tulong. "Tulungan mo ako, tulungan mo ako." Paulit-ulit na bulong na tila ba nagmumula sa lahat ng direksyon. Ang bawat paghinga ni Carla ay nagiging mas mabigat at ang kanyang puso ay tila sasabog na sa kaba. Habang tumatakbo siya, napansin niya ang mga ilaw na nagkikislapan, parang pinaglalaruan ng isang hindi nakikitang puwersa. Ang bawat anino sa paligid ay nagiging mas malalim at mas mapanganib. Ang bawat hakbang niya ay parang may kasabay na anino ng isang nagdurusang kaluluwa. Nakapagtago si Carla sa isang tindahan malapit sa underpass. Hingal na hingal, bumagsak siya sa sahig at sinubukang kumalma. Ngunit ang boses ng babae ay patuloy pa rin, parang umaalingawngaw sa kanyang mga tainga. "Tulungan mo ako, huwag mo akong iwan." Nakita niya ang kanyang cellphone at agad na tinawagan ang kanyang mga magulang. Sa pagitan ng mga hikbi, sinabi niya ang kanyang karanasan. Doon na siya naghintay ng kanyang mga magulang, nanginginig at hindi makapaniwala sa kanyang naranasan. Sa loob ng ilang linggo, hindi na siya makatulog ng maayos. Palaging bumabalik sa kanyang alaala ang duguang babae, ang mga malalim na mata at ang mga malulungkot na bulong.
Tuwing isasara niya ang kanyang mga mata, muling nagbabalik ang imahe ng babae, parang isang anino na hindi niya matakasan. Kahit sa kaliit-liitang tunog, napapatalon siya sa takot. Iniisip kung babalik ba muli ang babae na humihingi ng tulong. Naging matagal bago siya muling makaramdam ng kapanatagan. Kahit na maraming beses siyang nagdasal at humingi ng tulong mula sa mga kaibigan at pamilya, ang alaala ng gabing iyon ay patuloy na sumusunod sa kanya, parang isang multo na hindi matahimik. Ang underpass ng Quezon Boulevard ay nanatiling isang lugar ng takot at misteryo para kay Carla. Sa ilalim ng madilim na madaling araw, si Arman, isang call center agent na panggabi, ay naglalakad pauwi mula sa kanyang shift sa Quezon Boulevard. Ang mga ilaw sa underpass ay malabo, naglalabas lamang ng mahihinang sinag. Habang naglalakad siya, napansin niyang may mga mata na tila nakatingin sa kanya mula sa mga sulok. Sa una, inisip niyang baka pagod lang siya, pero habang patuloy siyang naglalakad, ang mga mata ay tila lumitaw mula sa dilim, nagmumula sa dingding at paligid. Ang mga mata ay parang naglalaban sa dilim na may takot at galit na tila sinusubukan siyang tingnan. Nang magsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso, nagmadali siyang maglakad. Ang mga mata ay tila nagiging mas maliwanag, parang mga mata ng apoy sa dilim. Nakaramdam siya ng malamig na pagyapos sa kanyang likod na parang may malamig na kamay na humahawak sa kanya. Matapos ang ilang sandali, biglang nawala ang lahat ng mga mata at ang dilim ng underpass ay sumipsip sa kanila. Agad na umuwi si Arman. Ang kanyang puso ay mabilis na tumibok sa takot. Ang mga mata sa dilim ay nagbigay sa kanya ng bagong pagtingin sa kung gaano kabighani at katakot ang madilim na lugar.
Si Edwin ay isang lokal na photographer na mahilig sa madilim na aspeto ng lungsod. Madalas siyang maglakad sa mga underpass at lumang bahagi ng bayan para kuhanin ang tunay na larawan ng mga lugar na iniiwasan. Kahit hindi siya takot sa dilim, may mga gabi na siya rin ay naguguluhan sa kanyang nasasaksihan. Isang malamig na gabi, matapos ang mahirap na shoot, naglakad si Edwin patungo sa Quezon Boulevard para maghanap ng bagong subject. Ang underpass doon ay tila may bagong aura. Ang dilim ay mas matindi at parang may mga mata na kumikislap mula sa paligid. Ang mga mata ay nagmumula sa dingding, naglalaban sa dilim at nagpapalakas ng takot. Habang naglalakad siya, naramdaman niyang ang hangin ay tila malamig na kamay na sumasakal sa kanya. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Edwin at nagiging mas maliwanag ang mga mata. Biglang, isang malamig na pakiramdam ang sumakal sa kanya kaya tumakbo siya mula sa underpass na naiwan ang kanyang kamera. Pag-uwi, puno siya ng takot at ang mga mata sa dilim ay patuloy na nagbabantay sa kanyang isipan. Ang mga kwento ng underpass ng Quezon Boulevard ay nagbibigay ng mahahalagang aral tulad ng pagiging maingat at alerto sa kapaligiran, paggalang sa mga pamahiin at kultural na paniniwala, pagkakaisa ng komunidad, tapang sa pagharap sa takot, pagmamalasakit sa kapwa, at pagtanggap sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang mga karanasan ng mga tauhan tulad ni Lisa, Mang Ramon, Aling Nena, Carla at iba pa ay nagpapakita ng mga ito na nagbibigay inspirasyon sa atin na maging mas maingat, magpakita ng tapang at magmalasakit sa ating komunidad.
Salamat sa panunood. Kung nagustuhan niyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong para makagawa pa ako ng mas marami pang ganitong klaseng content. Samahan niyo ako sa bawat misteryo at kakaibang kwento ng buhay. Ako nga pala si Sais at excited akong makasama kayo sa mga susunod na kabanata. Kaya, subscribe na at huwag palampasin ang susunod na video. Hanggang sa muli!